Salamat sa Diyos! Nahuli na si Alice Guo sa Indonesia. Ow! <laughs> Yan! Yan yung sinasabi natin na walang makapagtatago sa batas ng Diyos. Tago ka man sa batas ng tao, sa batas ng Diyos di ka makakapagtago. Nakikita ka kaya kahit magtago ka pa sa ilalim ng lupa. Kaya yan si Quiboloy, kung nasan man yan, mahuhuli din yan. Wala kayong kaligtas-ligtas, no? Basta mga taong nagkasala sa kapwa, lahat ng ginagawa niyong masama sa kapwa, lahat ng panlilinlang, panloloko, lahat yan nakikita ng Diyos at pagbabayaran niyo yan. No? Talagang walang imposible sa Panginoon. No? Kayo na mga gumagawa ng kahunghangan sa bansang Pilipinas, hindi nyo ba alam na sagradong bansa ang Pilipinas? Mas marami dito ang mananampalataya sa Panginoon. Ang mga tunay na sumasampalataya sa Panginoon. Hindi man magkaroon ng mga kung sino-sinong namumuno sa pananampalataya, talagang loyal naman sa Diyos ang mga Pilipino. Maliban na lang daw sa mga sumasamba kay Quiboloy, no? Kaya, masasabi ko, good luck na lang kay Alice Guo. Iuuwi yan dito sa Pilipinas para ikulong na sapagkat patong-patong na ang kanyang kaso ngayon. Sorry ka na lang, Alice Guo. Tumakas-takas ka pa kasi. Bakit kasi hindi mo harapin ang kasalanan mo? Para kang si Quiboloy, si Bantag, si Teves, mga nagtatago kayo sa batas eh. Alam niyong may batas ang Diyos. May Diyos. Pakatandaan niyo yan. Kaya, kahit saan ka magtago, ha, babaeng putot, eh talagang mahuhuli ka pa rin. Nako, eh lalo na ngayon, digital na. <laughs> Lahat ng bansa ay nagkakaisa basta kriminal ang hinahanap. So, hindi nyo naisip yon, ano? Kaya yung mga kriminal dyan na gustong tumakas pa, no? Mga nagkasala sa bansa, hindi ka makakalayo. Nagkakaisa ng bawat bansa, basta kriminal, no? Ang huhulihin. <laughs> Okay.